Hi guys, magandang tanghali. Welcome to our vlog. Kain tayo tanghalian, guys. Ito ulam ko. Ampalaya with itlog. Nilagyan ko itlog, guys. Saka okra, isawsaw dyan sa toyo at saka suka. Ayan, guys. Ito yung ulam ko, guys. Ayan. Ampalaya with itlog. Ayan, guys. Okra. Ayan, guys. Ang aking ulam sa tanghalian. Kain tayo, guys. Welcome to our vlog. Ayan. Sige guys, kakain muna ako. Thank you for watching my vlog. God bless.